Magandang oras po sa inyo mga kaibigan. Welcome po muli sa Kape at Balita dito pa rin sa Radyo Pilipino U K. Ako po ang inyong mga kasama si Buddy Bernardino. Pag-usapan lang natin ho yung mga nangyayari ngayon. Ano ho? Nangyayari nitong nakalipas mga araw. Pinakamalaki dyan yung impeachment complaint na nailipat sa Senado laban kay V P Sara. At ngayon naman po, ay yung pag-identify ng Department of Trade and Industry o D T I na pitumpo, mahigit pitumpo na mga prime commodities o yung mga pangunahing bilihin ang nagtaas ho at magtataas pa ng kanilang mga presyo. Pag sinabi mong prime commodities, ito po yung mga pangunahing bilihin, ano, asukal, gatas, ayan, bigas, at kung ano-ano pa. At bukod po dyan, eh, may sinasabi din na magtataas ng pamasahe sa mga jeep, di ba? Mag-aangkat din ng uh, ilang metriko toneladang sibuyas, bigas. Yan ho yung mga pangunahing concern ng mga Pinoy sa Pilipinas na hindi nasusolusyonan ng matagal ng panahon. Tapos nakakadismaya lamang, nakakaasar. Dahil mas pinagtutuunan ng pansin mga kaibigan yung mga politiko natin ang tungkol sa politika. Yun nga't uh, pinagkakaisahan ang ating Vice President, mga kaibigan, no? Dahil dyan sa kanilang pag-railroad o pag-shortcut ng proseso para maipasa sa Senado yung uh, articles of impeachment laban sa ating Vice President. Eh, akala naman nila, aaksyon na agad ng Senado, pero butata sila. Dahil hindi naman ganun-ganun kadali lang ano, dahil sabi nga ni Chiz Escudero, Senate President, eh, hindi nyo kami mapapressure dyan. Kayo nga ang unang umupo ng matagal dyan eh, di ba? So June pa, yung magsisimula, mga kaibigan, mga kaibigan, yung uh, impeachment trial. At depende po sa magiging komposisyon ng Senado, ay malamang magkakaroon po ng uh, twist sa mga inaasahang mangyayari dyan dahil magkakaroon po ng mga bagong senador, yung iba ay graduate na. So kaabang-abang din talaga mga kaibigan, ano?
Katulad nyo, katulad ko, talagang dismayado tayo sa mga nangyayari sa pamumuno ng kasalukuyang administrasyon dyan sa ating bansa. Imbes po na unahin ho nila itong mga issue na ito. O, itong issue ng pagtaas ng mga pangunahing bilihin na hindi na na-afford pa kayang bilhin, partikular ng mga nasa laylayan ng lipunan na sinasabi, mga kaibigan. O, ibigay ko lamang na ehemplo itong pinakahuling survey na nasa fifty-eight percent ng mga Pilipino ang nakukulangan sa mga solusyong ginawa ng gobyerno para makontrol ang presyo ng mga bilihin gaya po ng bigas. So karamihan sa mga Pinoy hindi sila kontento. Eh sinong mapupulaan dito? Siyempre ang pamahalaan, lalo na ngayon at inuuna nila ang politika, eh lalo kayong pupulaan ng tao, lalo kayong sisisihin. Anong magiging kalalabasan ninyo? Sa lumabas na pre-election survey na kinomisyon ng isang uh, grupong tinatawag na Stratbase Group, isang daan at uh, o isang libo at walong daan na mga botante sa buong bansa ang kanilang uh, kinausap ng face-to-face, mga kaibigan, at tinanong ang tungkol sa mga pakiramdam nila sa mga pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin. Sa nasabing survey sa Mindanao po ay may pinakamaraming nagsabing kulang ang ginagawa ng pamahalaan sa pagtugon sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin na nasa sixty-five percent. Sumunod naman ang South Luzon nasa sixty-one percent at pangatlo ang National Capital Region o N C R na sixty percent. Diyan sa sinasabing baluarte ni Bonget o ni B B M sa Northern Luzon, pinakakakaunti ang nagsabing kulang ang ginagawa ng pamahalaan na nasa forty-seven percent pa lang. Siyempre naman, baluarte niya kanyo eh. Eh siyempre, mas uh, mababa yung uh, nagsasabi na kontento sila o mas marami yung nagsasabi ng kontento sila. Pero sa katotohanan no, doon sa amin, dyan sa Cagayan Valley, eh mas maraming mga magsasaka dyan, nakukulangan talaga sila, ang mga magsasaka, sa ibinibigay na tulong ng gobyerno dahil nakokontrol pa rin ang presyo ng kanilang pangunahing uh, produkto, ang palay at bigas, Nakokontrol pa rin, pa rin ng mga middleman na siyang dahilan naman kung kailan nila gustong ibaba at kung kailan nila gustong itaas ang uh, presyo ng uh, palay at mga bigas. Napakadami ho, mga simpleng bagay dapat na kayang-kayang lutasin ng gobyerno kung ituon ang kanilang atensyon ho dito. Pero inuuna, mga kaibigan, yung politika, ano, pansariling interes nila ang gusto eh. Hindi yung kapakanan ng taong bayan. Uulitin lamang natin, no? Ilan yung congressman na nagkukumahog na ilipat yung impeachment, impeachment articles of impeachment dyan sa Senado. Akala naman nila tutugunan ng Senate President. Eh, sinopla sila. O edi tamiyeme sila, mga kaibigan. Ano kayang, ano kayang kahihinatnan nito? Kung hindi magbabago, walang pagbabago sa mga ipinangako ng kasalukuyang administrasyon nung siya ay nangangampanya pa, maging ng kanyang mga alipores dyan sa Senado at Kongreso, aba eh, wala pa rin tayong aasahan na pagbabago ngayong taon at next year, mga kaibigan. At sa susunod na mga taon hanggat sila ang nakaupo dyan sa Palasyo ng Malacanang. Oh, napakadaming issue, nakakadismaya. Ayan, oh. At napansin niyo ba, mga kaibigan, bilib ako kay V P Sara, no? Bale, wala lang sa kanya yung impeachment eh. Sabi nga sa kanya eh, sabi nga niya eh, mas masakit ang magkahiwalay kayo ng boyfriend mo o girlfriend mo kaysa dun sa ma-impeach ka. <laughs> At sabi niya, God save the Philippines. Umani ito ng batikos dun sa mga makakaliwa, ha? Dun sa mga progresibo ko ng mga uh, grupo dyan sa Kongreso. Unang-una itong si Cendaña, yung may malaking nunal at nakasalamin na medyo uh, ano, ano, ano ang gupit niya, parang pang-millennial ba yung gupit niya? <laughs> Inaakusahan na niya si V P Sara na maghunos dili ka sa sinasabi mong God save the Philippines. Eh samantalang ikaw ang uh, ikaw ang gumamit ng mga pondo, naglapastangan sa pondo ng iyong uh, tanggapan, ang Office of the Vice President at maging ng DepEd. Kumbaga, gusto na nilang idiin ng gusto si V P Sara na hindi pa naman napapatunayan eh. Meron na bang nilabas na report ang C O A tungkol dito? Napatunayan ba siya Na inaringan niya at inangkin yung mga pondo ng kanyang tanggapan? Hindi pa naman, di ba? Pero itong mga taong ito talaga, gusto na nilang ibaon <laughs> si V P Sara sa mga inaakusa sa kanya na mga kasalanan na walang proseso. Eh sana wag silang magmadali. At itong si V P Sara naman, mga kaibigan, eh handa niyang harapin ang impeachment na yan. Pagdating ng panahon, mga June, dyan po magsisimula. Eh sana man lang magising sa katotohanan, mga kaibigan, yung mga kasalukuyang opisyal ngayon na nandyan, no, nandyan ang tunay na problema. Ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, mas mahalaga yan kay dyan sa inaatupag niyong impeachment. Eh sana po mabuksan ang inyong isip. Ah, hindi lang kayo nakatingin para sa inyong sarili, kundi dapat tuparin ninyo ang inyong mga pangako para sa taong bayan nung kayo'y nangangampanya pa lamang. Ngayon, panahon na naman ng kampanyahan, uulitin na naman ninyo yan. Eh sana pakiusap natin sa mga botante, kilatisin ninyo. Ano bang nagawa ng inyong mga kandidato, mga congressman, mga senador ninyo itong nakalipas po na termino nila? Ibuboto nyo na naman ba sila? Yan ang malaking tanong. Sa mga kaibigan ko po na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating Radyo Pilipino U K channel, eh kahit isang subscription lang po. Mabuhay po kayo, mga kaibigan. Bye!